Isa sa mahalagang matutunan sa buhay ay ang kilalanin ng pagkakamali at lumago mula dito. Hindi ito madali at kadalasan pa nga ay nasisisi pa natin ng iba sa halip na itama ang pagkakamali. Maraming hadlang sa paglago ng isang tao at sa kanyang pagiging produktibo. Nandyan ang katamaran, katigasan ng ulo, kawalan ng pakialam at kawalan ng responsibilidad. Ang katamaran ay maaaring maging bunga ng maraming bagay, kabilang na ang kakulangan ng motibasyon na gawin ng isang bagay. Ang katigasan naman ng ulo ay isang malaking hadlang kasi kadalasan, ang taong matigas ang ulo ay alam naman ang tama na dapat gawin at ang mali na dapat iwasan. Subalit ayaw niyang gawin ang nararapat na hakbang upang malagay sa isang kalagayan na nagagawa niya ang tama at naiwawaksi ang mali. May mga tao din na hindi nakikita ang epekto ng kanilang hindi pagiging produktibo sa iba. Hindi nila alintana na sila pala ay nagiging pabigat na samantalang meron naman silang pwedeng gawin upang makatulong. Minsan hindi din nila na-appreciate ang iba sa pagtulong o kaya naman ay hindi alintana ang hirap na naidudulot sa iba. Nandyan din ang mga taong hindi naging produktibo dahil sa palaging nakikita ang problema sa iba at hindi ang problema sa sarili. Tayong lahat ay works in progress. Pero may mga pagkakataon na ayaw nating kilalanin ang ating pagkukulang o pagkakamali na siyang nagiging dahilan kung bakit tayo ay nababalaho sa isang kalagayan kung saan wala nang paglago at pag-usad. Yun bang tuwing merong kailangang itama, ang nagiging bukang bibig na lamang ay, eh sila kasi, kasalanan nila to o kaya dapat ganito ginawa nila. Minsan ay valid naman ang mga assessment sa sitwasyon, pero minsan nagiging dahilan na lamang iyon para umiwas sa sariling pagkukulang. Madalas mangyari ang ganitong pasahan ng sisi. At sa Bible ay meron ding makikitang ganyang senaryo. Ang sabi ng Bible, sumagot ang lalaki, ang babae po kasi na ibinigay niyo sa akin ay binigyan ako ng bunga ng punong kahoy na iyon at kinain ko. Tinanong ng Panginoong Diyos ang babae, bakit mo ginawa iyon? Sumagot ang babae, nilinlang po kasi ako ng ahas kaya kumain po ako. Mahalagang tandaan na ang pagkakamali ay hindi maitutuwid kung ang pagkakamali ay hindi aakuin. Ang pagpasa ng sisi sa iba ay hindi nangangahulugan na sila nga o sila lang ang dapat nasisihin sa isang kamalian. Bahagi ng pagiging produktibo at paglago ay ang pagkilala ng responsibilidad. Kung ang kamalian lamang ng iba ang magiging tuon, mahirap o maaaring hindi na maranasan ang pagbangon. Handa ang Diyos na tayo ay ituwid at patawarin. Pero dapat naroon din ang ating pagkilala at pag-amin. Lahat nagkakamali, pero ang lumalago ay ang kumikilala nito at tunay na bumabangon mula dito. Asa ka pa?